Hello everyone! Mga yads, welcome back to my vlog. It's a Sunday na pod guys, and then uh, man ako prepare ganina ra, and then adto mi manimba mi sa, of course, among favorite simbahan didto sa Pedro Calungsod. But before mi manimba, mamalit sa ko sa mga remaining nga mga notebook sa akong anak. Kay unsa pa na kay mga ballpens, lapis. Ato na lang Miss National Bookstore guys kay maura mang maura mang dagana. And then mas may mas sa dito sa National Bookstore kay medyo kompleto sila ba. So ready na ko si Kean, nagkaon lang sa guys. Kay dugay kay ni siya ni mata. And lami kining buwara guys, kini ba gidala na mo from Bohol. Gikan ni Noche. So to Noche Lau and family, daghang kayong salamat. Gilamian jud ming Glenn sa buwad guys, as in super super yummers. So now, ano pa ba? Pwede ra ba? So moadto unta ko supposedly sa balay sa ako ugangan to get their payment sa ilang credit card. But since layo naman gud mi guys niya, cash, cash kay gasolina guys, kay mahal na kay gasolina starting Tuesday. It would rise up to five pesos guys. So imagine na na guys, ang imong ang imong five hundred, pila na lang na ka liters, like eight na lang siguro or seven liters na lang. Oh my God. Ay, grabe. So Marcos, palihog in town, tabangi in town ng Pilipinas. <laughs> Nga katong mga naglisod, musamot kalisod. Especially katong mga gagmay kay sweldo guys. Luoy kayo. Sudli na baba. So gihuwat lang namo si Kean mahuman. And then mag-stroll-stroll lang mi sa S M Seaside. Kay nindot man sa Seaside guys, kay bugnaw. Unya duol ra sa simbahan sa Pedro Calungsod. So dali ra kayo. And nagbutang ko sa Bremod guys karon sa akong hair kay hay kanang gahi kayo. Di, di lang sa ko magpatupi guys, pero balak ko magpatupi ko dito gyud ko sa Korean. Mo try gyud ko ana guys, one of these days. Mo try gyud ko ana guys, kay nindot gyud daw sila og kanang ilang quality. Mahal sila pero nindot jud og quality ang ilang tupi. Ugma trabaho na pod sa gabi eh. But tomorrow mo kung makaya na ako, mohatod jud ko sa akong anak sa eskwelahan. And then hapit na laming dadig palit og unsa may paliton. Magpalit pa di kog bugas guys kay gamay na lang among bugas. And then kahapon nagpalit si dadig mga karne, sakto na na namo until the next this week. Kay sweldo naman po this Saturday. And ipalit ko ani guys ba pero way imal. Chip charon. Kung ano siya dad guys, mura siya chicharon pero purely ano lang siya, green peas. Made of green peas. Kala ko masarap pero Kala ko lang, <laughs> hindi pala masarap. And ito yung outfit ko today, guys. Kita siya dito. Yan, dress lang. All dress. And naka-white ako na. Naka-white ako na shoes. And then yung asawa ko, may bago siyang shoes, guys. Tingnan niyo, ang ganda. Parang cloud.
Uh, running shoes.
iCloud?
Running shoes.
Yeah, iCloud siya. Parang i...
This is not out cloud. This is out cloud.
Yeah, pero running shoes niya, guys. Ang ganda. Ang, ang gaan daw sa feeling. Pero hindi ko pa muna bet magbumili ng ganyan kasi wala, wala pa naman akong paggagamitan sa mga ganyan. So we're just waiting for Kia. Pag dali na daw, sudli ng galon para limpyo gapon inig-uli nato sa balay. And tapos na ako mag-laundry kahapon sa lahat ng mga uniforms niya, P E uniforms, mga medyas, mga brief and all. So natapos ko talaga lahat. So na naitupi ko na, nagplansya na rin ako sa mga uniforms niya, guys, kasi kawawa naman yung bata baka nang nga gusot-gusot yung uniform niya, pati yung school pants niya. So tin, in, kana akong giplansya, guys. So nindot na kaayo. Lami na kaayo na siya ugma. Unya ang iyang shoes, ako din ang patrapuhan niya. Mana, very good. Gwapo kay akong anak, guys. Oh, tingnan niyo anak ko. Oh. Especially sa personal. Labi na nig mo dako-dako na ni siya. Okay. Usudli sa nang galon ay isud balik ng kuan. Dali. Hugasi na. Ayo ayo ni hugasi iari na ni. Tabon ana, tabon kay amo nang kaunon unya. Mm. Okay, panghugas ito sa imong plato. So we're just waiting for my ano, asan to finish para gora na kami, guys. Sudli ang out, sugida ang gawas. Then of course, dala namin yung maliit namin na tumbler. Kasi in kaso uhawon ba guys, guys ba, di naman palit-palit og tubig. And doon na rin kami magdi-dinner sa S M Seaside, guys. Para wala nang, hindi na kami magluluto-luto dito. Pwede tag puller dad.
Ulit ang pulo lagi.
Mm. Bagets kaya akong bana. Hmm? Okay.
Tupit ako, ano ba tayo?
No.
No budget.
Panig next week na lang.
No budget.
Inatay budget. Tora man na imong buhok.
I have money but no budget for haircut.
Na ako na siya money pero wa siya budget for haircut. Kasi binili niya ng karne. Yan. Sige lang. Kasi
Ay, one week pa ba ya? Saturday pa.
mm, siya siya yo-yo. <laughs> Ah, ah. <laughs> Batang bata. Bata kay tanaw na akong bana guys. Lupig ko. Akong shades. Asa na to? Shades tayo kay init. Kay sa gawas. Sa tuwan.
Pinainitan.
I think nasa, nasa sakyanan akong kuan.
Init kayo eh.
Ay, sudlan sa kami tubig guys. Para parati kami may malamig na water.
Minom sa kong water eh. Kay
Ano man itong ballpen akong gihatag nimo? Napa? O, dungagan ta na.
sakit ang tungkol eh.
Og red. So man eh.
Hmm.
Yapil og sod. Yapil ng duha. Para bugnaw. <clears throat>
Ay, ito.
Okay, so we're on our way na guys. God bless our trip. Sana okay lang lahat and hindi na ako, hindi na kami pupunta sa in-laws ko.
Na, let's go. Kaya eight o'clock na.
Yeah.
No, one thirty na.
So it's one thirty na. So at least we have enough time to buy the things for Kian's school. Then the rest, the rest is, ay, hindi ko magdala na akong one is. Dako kay niya akong sudlanan sa shades guys ba? Oh, bulky kay siyang masyado. Hindi ko siya bet.
Pwede na lang ko na na.
Ang alin? Oo. Tanda mo ko'y power bank. Ah, pagdalang sa wire. Sim, ginahan ka.
Ano lang. Kaya magpasawag na mo.
Okay, so we're gonna go na guys. I'll see you later. So, dito muna ako sa B P I. Meron kasing branch dito ng B P I guys. Yung Euronet nila. Dito na lang ako mahalag malayo guys. Nasa third floor. <laughs> Sina Daddy nasa ground floor. So mag eh, eh, escalator lang ako pababa. Ano, elevator ako pababa. So, iniwan ko muna sila dun sa activity center. Dito muna ako mag-withdraw guys. Gusto ko na lang kasi cash na lang. Wag na lang yung B P I ko. And next bukas, makukuha ko na yung A T M card ko sa Union Bank sa Co-op. So at least pagdating ng sweldo for next week, doon na ako. Magpa- Ang kaso lang talaga walang Union Bank dito sa ano guys, dito sa mga sa Cebu City. Ang hirap mag-withdraw <laughs> dito sa Cebu City. Uy. Mar- hindi masyadong maraming A T M yung Union Bank. So the tendency is baka mag-hatiin ko yung money ko. Uh, yung gagastahin ko is sa ano lang, sa B P I ko ita-transfer. The rest isi-save ko sa Union Bank. So yun na lang muna. So guys, naa na mi's National Bookstore. Ako kinta. Good luck na mo aning Kian. Pero ganara mo ko diri guys kay barato ra pod, okay ra man. So we'll see kung unsay among mapalit diri ni Kian guys, mga sobra niya nga kuan, notebooks or unsa pa.
Ballpen una nak, ballpen. Grabe ang pila guys, oh. Ugma pa ming kiya na ni mo man. Regular pa ni nga pila guys. May pang senior kay mubo ra. Pero diri taas kaayo. Namaw ra ni among paliton guys. Pilahan na mo ko sa ka oras, di ba? Grabe ha. Abi nako guys, July pa ang uban klase karon June na diay gyud sila pod. Almost tanan. I don't know what a bookmark looks like. Marami na siyang mga kuan need pa jud na. Bookmarks kuno guys kanang para sa libro ba kanang pat-pat ay U A ra pud kayo.
Sticky notes di sa.
Sticky notes sa pangita dito, sticky notes ka murag naa na diri dapita. Pangita dito. Mga kay estudyante guys, oh. Murag genius ng glasses glasses pa. Pero wala ni grado yung glasses guys. Gapila pa mi diri guys, oh, taas pa kaayo. Abtan mi ning mga three thirty siguro una kami. And then attend mig mass or baka alas sais lang among attend na no para di mi magdali-dali. I don't know. Tingnan na natin. Hey guys, nanasan mi sa among Orange Brutus na paborito. Kian will have ano daw uh, two pieces. Si Daddy nasangit na sad na iyang batch ay batch sa San Jose. Kaila ra man ko ani tawana. Mura lang tong Orange Brutus guys, but in fairness, masarap yun sila baya. Kay luma mo binis sila ang pinakauna gyud nga mga mo nga fast food chain diri sa Cebu. So mo nang this has been an institution already. Ito yung pa-outfit natin. Naka-dress ang lola nyo. Nabili ko lang to sa, hindi siya ukay shop, but it's a shop at bang sa amoa. Dugay na ni guys na ko napalit, karon lang ako nasulob. And kung makaabot pa mig alas kwatro nga misa, alas kwatro among kuanan simbahan, kun dili alas sais na gyud mis gabii ani makasimba.
Done eating pa, guys. Ang busog namin. Tingnan nyo. Oh. Mm. Mm. Busog na busog kami. Pero bibili ako ng binangkal because nagustuhan ko yung binangkal na binili namin last week dito sa S M, sa sa ano nila, food, ah, hindi food court, sa groceryhan. Merong binangkal na binibenta dyan. Magba, magbibili kami, initin lang namin sa microwave namin sa bahay. And nag-live ako kanina, thirty minutes ago, while I was eating. Kasi sayang din ba yung time. And naka-microphone ang lola nyo. Teka, naka-on ba to? Ay, hindi. Ala.
Wala siya naka-on ganina, guys. Ay mukha. Wala siya naka-on. Sorry. <laughs> Ulitin ko na lang.
So nilabas, nigawas ako sa nigawas na mi sa Orange Brutus guys. Silang daddy giuli sa dito sa sakyanan ang among napamalit sa National Bookstore para di mi mag daghan dad-unon kay magpamasahe mi sa taas kanang rest and go. Ang problema nako, nakasinina ra ba ko oh. Kita ni akong taler. <laughs> Makita akong taler guys. Nagpahilot ko. Saon na lang. Iahak na lang. Mo tabunan siguro ko na siguro habol dito ang babae. Kay lain sa kayo magpamasahe ko diyan nakabukangkang ko, di ba? Guys, naa mi sa Loving Hands. Diri lang sa third floor. So yung asawa ko na lang yung magpapa ano guys kasi he needs it get one hour is three fifty. Seated massage. So okay na yun, one hour at least mak makuan gyud siya. Kung okay ra mo kung wala guys. Diri lang ko, lingkod-lingkod, lakaw-lakaw. Ano. I'm with daddy.
Hmm.
My hubby. Ay, busog kay ko guys. Busog ang lola niyo. Magpa-haircut na lang kaon. Tsaka,
May papel ka tanong ato ko.
pa-haircut na lang ko, no?
Oh, nabalikan ako diri. Eh, atawag ko.
Sige. So guys, hindi na lang ako natuloy magpagupit kasi hindi ko bet. Next month na lang ako magpapagupit guys. So ngayon, timing, nag-message sa akin si Christine, asawa ni Earl, na hindi pala sila yung pinagbayad nila mamili sa GCash nila. So ako na lang pupunta dito sa customer service. Ako na lang magbabayad para sa credit card ni Daddy Joe. So, tingnan ko kung makakapagbayad ako. Saan ba dito yung S M? Ako na lang guys, pupunta ako sa customer service. Doon na lang ako magbabayad ng ano ni Daddy Joe. Bayad niya sa credit card. Guys, galing ako sa customer service. Ang kaso, they don't accept yung isuswipe. So, wala akong choice. Aakyat na naman ako sa B P I sa third floor. And doon ako magwi-withdraw, guys. Ah, hakbiyan, balik-balik ko sa agi. Diri na lang ko musakay og escalator papuntang taas.
Ay. Ay, nako. Kala ko talaga they accept yung card lang ba. Ang GCash naman guys. Ewan ko for some reason, may problema ang GCash. Ay, nako. Okay, so finally nakita na kami ng asawa ko. Kasi nagkabaiwas mi guys. Kasi nagka-dead bat na pala yung phone niya. So dumaan ako sa sa department store. Bumili ako ng eto guys, Lux Organics na shampoo na may color, hair color. Isa shampoo mo lang and then i-rinse mo. Ewan ko lang kung ilang ilang days maglalast. Tignan ko pa, Lux Organics. And then binilhan ko din si Daddy ng cooler para sa kanyang kanang mga bungot, ganyan, sa mga dito niya. So yan, at least meron na kaming cooler. So yan lang gud ang nabili ko guys. Excited ako dito, quick and easy daw. Ang pinili kong kulay is chestnut brown. Yan, chestnut brown. Try ko to guys. Sana mag-work to sa buhok ko. Para hindi na ako magpakulay sa parlor. Guys, tambay muna kami dito sa Treat Street Cafe. Kasi si Kian had matcha. Kami ni Daddy, hindi pa namin alam kung anong kakainin namin. Bahay na kami guys. Hindi na lang kami kumain doon or nagkape ni Daddy kasi gikapoy na pod mi guys. And si Kian lang nakamatcha doon. So, andito na kami. And pagdating namin is umuulan. Ay nako, walang tigil ang ulan dito sa Pilipinas. Especially sa Cebu. Kung hindi uulan sa umaga, sa gabi siya uulan. Kung hindi sa gabi, sa udto. Ay nako. So, excited akong i-try itong ano guys, hair color. Although nakita ko yung review kay Ann Clutz nito. Chestnut din yung ginamit niya and so far okay din naman. It's just that madali lang siyang ma-wash off. Like ilang weeks lang ma-wash off na. Which is fine with me. As long as matabunan lang tong mga uban ko guys. Yun lang. So I'll end na my vlog for today. Kasi mahaba na naman to guys. And uh, magpe-prepare pa ka ako ng ano, ito sa mga gamit ng anak ko. Although, na plancha ko na yung mga damit niya, yung uniform niya. And natuyo na rin yung jogging pants niya dito sa likod ko. So, yung mga brief na lang talaga niya guys. Meron pa naman siyang medyas doon. Brief na lang.
Ang hindi pa natutuyo. Yung iba lang, may iba, may natutuyo na pero hindi pa rin talaga masyado. Kasi nga kahapon umulan. So ayun. And itong power bank ko, gamit na gamit talaga siya guys. thirty-seven na lang, so i-charge ko na to. Pero nag-charge pa yung mag-ama ko eh. So mamaya na lang. Mamaya ko na to i-charge. So I'll end my vlog for today, people. Ingat tayo parati guys dahil love tayo ng Panginoon. Mm. Babush everyone. Ingat tayo. Ingat, ingat, ingat.